Mga dapat mong malaman sa phases ng P N P A Cadet Admission. Para sa mga di nakakalam, ang P N P A Admission ay may tatlong phase. Para maging kadete ng P N P A, kailangan maipasa mo yung tatlong phase. Hindi pwedeng isa lang at prerequisite sila. Ibig sabihin, para makapag-phase two ka, dapat maipasa mo muna yung phase one or yung P N P A Cadet Admission Test. Tanong, pag nakapasa ka ng P N P A Cadet Admission Test or yung phase one at bumagsak ka sa ibang phase, magagamit mo pa ba ito next year? Hindi na. Kung mag-a-apply ka ulit next year, babalik at ulit ka sa pinakaunang phase. Kung sakaling maipasa mo naman lahat ng admission, hindi pwedeng maging option na ipagpapaliban mo muna yung pagpasok mo sa academy at next year ka na lang magjo-join. Kung nakapasa ka ngayon, dapat ngayon ka din papasok. Tulad ko, dalawang beses ako nag-take ng exam ng P N P A. Nung una, hindi ako nakapasa. Yung pangalawa, umulit ako at naipasa ko na lahat. Para mas maintindihan nyo kung anong nilalaman ng mga phases, lalo na yung phase two, kasi yung phase two yan yung may pinakamaraming, ah, pagdadaanan. Panoorin nyo yung short video na ginawa ko about dyan. Tingnan nyo na lang yung link sa comment section. Follow for more.